Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Ang saligang buhay na kapaligiran na nililikha ng Diyos para sa sangkatauhan. Natalakay na natin ang maraming mga paksa at nilalaman kaugnay sa kasabihang ang Diyos ang pinagmumula ng buhay ng lahat ng mga bagay. Ngunit alam ba ninyo sa inyong mga puso kung ano ang mga bagay na binibigay ng Diyos sa sangkatauhan, maliban sa pagbibigay buhay sa inyo sa pamamagitan ng Kanyang salita at pagpapamalas ng Kanyang pagkastigo at paghatol sa inyo? Maaaring sabihin ng ibang tao na, nagbibigay ang Diyos sa akin ng biyaya at pagpapala, at nagbibigay sa akin ng disiplina, ginhawa, at pag-aalaga, at pag-iingat sa bawat paraang posible. Sasabihin ng iba, nagbibigay ang Diyos sa akin ng pagkain at inumin sa araw-araw. Samantalang ang ilan ay sasabihin pang, nagbibigay ang Diyos sa akin ng lahat. Kaugnay ng mga bagay na ito na nararamdaman ng mga tao sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay, maaaring lahat kayo ay mayroon ng sagot na kaugnay ng inyong pisikal na mga karanasan sa buhay. Nagbibigay ang Diyos ng maraming mga bagay sa bawat isa, kahit na ang ating tinatalakay dito ay hindi lamang limitado sa saklaw ng mga pang-araw-araw na pangangailangan ng tao. Ngunit pinahihintulutan ang bawat isa sa inyo na tumingin pa ng mas malayo mula sa isang makrong perspektibo. Dahil ang Diyos ang pinagmumula ng buhay ng lahat ng mga bagay, paano niya napapanatili ang buhay ng lahat ng mga bagay?
Upang ang lahat ng bagay ay maaaring magpatuloy na umiral. Ano ang dinadala ng Diyos sa lahat ng mga bagay upang panatilihin ang kanilang pag-iral at panatilihin ang mga kautusan ng kanilang pag-iral? Iyan ang pangunahing punto ng ating tinatalakay ngayon. Umaasa akong kaya ninyong iugnay ang paksa at ang mga bagay na aking tatalakayin tungkol sa mga gawa ng Diyos at hindi iugnay ang mga ito sa anumang kaalaman o itali ito sa anumang kultura ng tao at pananaliksik. Nagtatalakay lamang ako tungkol sa Diyos at tungkol sa Diyos mismo. Iyan ang aking mungkahi sa inyo. Naiintindihan ba ninyo?
Oo.
Oo.
Nagkaloob ang Diyos ng maraming bagay sa sangkatauhan. Magsisimula ako sa pamamagitan ng pagsasalita tungkol sa ano ang kayang makita ng tao. Iyon ay ano ang kanilang kayang maramdaman. Ito ang mga bagay na kayang maintindihan at tanggapin ng mga tao sa kanilang kalooban. Kaya una, ating simulan sa material na mundo upang talakayin kung ano ang ibinigay ng Diyos sa sangkatauhan. Isa, hangin. Una, nilikha ng Diyos ang hangin upang makahinga ang tao. Ang hangin bang ito ay hindi ang hangin ng pang-araw-araw na buhay na palaging nararamdaman ng tao? Ang hangin bang ito ay hindi ang bagay kung saan ang mga tao ay dumedepende sa bawat saglit kahit na sila ay tulog? Panghabang panahon na mahalaga para sa sangkatauhan ang hangin na nilikha ng Diyos. Ito ang mahalagang sangkap ng kanilang bawat hininga at ng buhay mismo.
Ang sangkap na ito, na siyang kaya lamang maramdaman at hindi makita, ay ang unang kaloob ng Diyos sa lahat ng mga bagay. Matapos likhain ang hangin, umalis lang ba basta ang Diyos? Mayroong mga aspeto nito na hindi mailarawan sa isip ng tao. Pagkakalikha ng hangin, ang eksaktong densidad at dami ng hangin ay kinailangang maging tiyak na angkop sa sangkatauhan para sa kanilang pamumuhay. Tungkol sa densidad, mayroon munang bagay tungkol sa nilalaman ng oksigeno. Ito ay isang tanong para sa pisika. Ano ang iniisip ng Diyos noong nilikha niya ang hangin? Bakit nilikha ng Diyos ang hangin at ano ang kanyang paliwanag? Kailangan ng tao ang hangin at kailangan nilang huminga. Una sa lahat, dapat magkabagay ang densidad ng hangin sa baga ng tao. Alam ba ng sinuman ang densidad ng hangin? Hindi ito isang bagay na kailangan malaman ng tao. Walang pangangailangan upang ito ay malaman. Ang pagkakaroon ng isang pangkalahatang ideya ay mainam lamang. Hindi natin kailangan ng isang eksaktong numero ukol sa densidad ng hangin. Una, nilikha ng Diyos ang hangin ng may densidad na magiging angkop para sa mga baga ng tao upang huminga. Ito ay naaangkop sa paghinga ng tao. Iyon ay, kapag nilanghap, ang hangin ay nasa isang densidad na hindi nakapipinsala sa katawan. Ito ang ideya sa likod ng densidad ng hangin.
Una sa lahat, ang mga nilalaman ng hangin ay hindi nakakalason sa mga tao at sa gayon ay hindi makapipinsala sa mga baga at sa katawan. Kinailangang isaalang-alang ng Diyos ang lahat ng ito. Kinailangang isaalang-alang ng Diyos na ang hangin na nilalanghap ng mga tao ay dapat dumaloy papasok at palabas ng maayos. At matapos malanghap, ang nilalaman at dami ng hangin ay dapat na ang dugo at ang dumi sa hangin ay maayos na maproseso sa paraang maaaring magamit ng baga at katawan ng tao. At gayon din ang hangin ay hindi dapat magtaglay ng nakalalasong mga sangkap. Tungkol sa dalawang pamantayang ito, hindi ko nais na tustusan kayo ng isang kumpol ng kaalaman. Ngunit sa halip ay hayaan lang kayong malaman na nagkaroon ang Diyos ng isang tiyak na kaisipan noong nilikha niya ang bawat isang bagay. Ang pinakamahusay kung tungkol sa dami ng alikabok sa hangin. Ang dami ng alikabok, buhangin at dumi sa mundo, at ang alikabok na bumababa mula sa himpapawid. Mayroon ding plano ang Diyos para sa mga bagay na ito. Isang paraan ng paglilinis o pagre-resolba ng mga bagay na ito. Habang mayroong kaunting alikabok, ginawa ito ng Diyos upang ang alikabok ay hindi makapinsala sa katawan at paghinga ng tao, at ang mga bahagi ng alikabok ay magiging isang sukat na hindi nakapipinsala sa katawan. Hindi ba misteryoso ang paglikha ng Diyos sa hangin?
Oo.
Oo.
Kasing simple lang ba ito ng pag-ihip ng hangin mula sa kanyang bibig?
Hindi.
Hindi.
Kahit sa kanyang paglikha ng mga pinakasimpleng bagay, ang misteryo ng Diyos, ang kanyang mga pag-iisip, kanyang mga saloobin at kanyang karunungan, lahat ay maliwanag. Makatotohanan ba ang Diyos?
Oo.
Oo.
Ibig sabihin, kahit sa paglikha ng isang bagay na simple, iniisip ng Diyos ang sangkatauhan. Una, malinis ang hangin na nilalanghap ng mga tao. Ang mga nilalaman nito ay nababagay sa paghinga ng tao. Sila ay hindi nakakalason at hindi nagdudulot ng pinsala sa mga tao. At ang densidad ay ginawa, akma para sa paghinga ng tao. Ang hangin na ito na nilalanghap at hinihinga palabas ng tao ay kailangan para sa kanilang katawan at para sa kanilang laman. Kaya maaaring langhapin ito ng malaya ng mga tao, nang walang pagpilit o pag-aalala. Maaari silang huminga ng normal. Ang hangin ang nilikha ng Diyos noong simula at ang kailangang-kailangan para sa paghinga ng tao.